Good morning, guys. Naa na mi diri sa train station after 7 in the morning. Paingon nami sa Leuven. Last na namo ni nga travel pa uli. Danghag kay ming duha. Kay sure ko nga nadala naman ako ang paper tanan tanan gikan sa bus nga naog nami. Unya gibutang sa bangko. Dayon nag CR ko, ning lakaw pud si David. Dayon na-realize nako pagbalik nako gikan sa CR, na-realize nako nga asa man ako envelope nga kuan, importante kayo naay akong passport ug ako ang mga papers importante. Wala, nataranta ko kay wala man, asa man to ana, nataranta nako. Ning gawas ko kay at moadto ko sa bus. Ang bus kay ready, ready naman na pa biyahe na pud aha mo biyahe. Once ma-ready na sila, na sa ilang plaster, di na ka pwede makasulod. Ang unsaon na lang ni nag-uol ko, pwede na akong guulaw, may gani ang babae ning gawas siya, "Is this the one you're looking for?" Papers na ko na sa bangko nabilin. Dugay na kato sa bangko kay niadto na ko kog CR din, ready na mi pa uli. Pagawas sa kuan bus station, pastilan. Pwede naghaga, may kay naara, kitaan ra nako. Kani. Ikaduhang danghag si David. Ang akong ticket nga pa-train, return ticket na to. So, kompleto to, duha ka buok, pagpaingon o pagbalik. Daw si David kay gibutang na ako sa akong pitaka kay ko ako ray magkuan gunit. Ah, siya ra ko no. O siya gagunit. Pag ando, nagbuot-buot siya og putol sa isa ka tumoy. Gilabay isa ka, duha man na ka buok, paingon og pagbalik. Gilabay niya ang isa, ang iyang nalabay importante. Nang nabilin ang way pulos ng human gamit. Karon ning balik na pud og palit. Ngarang di ko kauli o di ko palit og ticket. Pasti lang danghagag yun. Kaming duha danghag. Mo na ang mga danghag this morning. Malikson gyud ko ay, pero unsaon man nga di gyud malikayan. Mura gud to.